Kung gusto nyo makatipid sa pagpapa-PMS sa Casa, pwede nyo namang i-request yan sa inyong service advisor. Sabihin nyo lang na gawin lang kung ano lang yung kailangan at yung mga treatment, mga additives or cleaning, kung hindi naman sobrang importante, pwede nyo namang ipa-remove yan at babayaran nyo lang kung ano yung importante na dapat gawin sa inyong kotse. Hello mga paps, I'm Kuya Shane. Bibigay lang ako sa inyo ng tips, no, kung sakali magpapa-PMS kayo sa inyong Casa. Ako, ito ngayon, itong video ko na to, katatapos ko lang magpa-PMS sa Casa. And sabihin na natin may mga nilagay-lagay talaga silang mga additives, mga treatment, cleaning, and yun nga, nirequest ko, sabi ko, Paps or sir, baka pwede naman, no, na kung ano lang yung kailangan, yun lang yung dapat nating gawin sana, no. Yung mga additional, remove mo na yan. Kasi actually, yun nga, sa ito, Toyota Vios to, hanggang 20,000 kilometers kasi yung pre-PMS niya. Pero syempre, may mga dinadagdag sila dyan na pwedeng lumaki yung payment ko, no. So, yun, sabi ko sa ni-request ko, ay, bawa, yung nilagay nila doon is yung injector. Sir, hanggang kailan ba yung maximum? Sabi, sir, pwede naman hanggang 15,000 kilometers yan. Okay, sige, next PMS na lang natin yan. O yung mga engine cleaning. Sabi ko, sir, wag na, okay na yan, wag na natin i-cleaning yan. Goods pa naman yung makina niya, malinis pa yan. So, ganoon naman, ano, makikipag-usap lang kayo dun sa inyong service advisor, and for sure naman na makikinig sa inyo yan. At sabihin nyo lang kung ano lang yung kailangan na dapat natin gawin, like yung change oil, check ng brakes, no, inspection, yun lang. So the rest, yung mga treatment, yung mga additives, it will be optional. Okay, kumbaga hindi naman kayo pipilitin eh, except nandun talaga sa kanilang booklet na kailangan lagyan. So kung gusto nyong i-sustain yung inyong warranty, sadly, wala tayong minsang choice, no, as a car owner na gusto nating man tipirin sana pa yung pagpapa-PMS, pero kung sasabihin naman nila na tatanggalin nila yung warranty, eh sadly, kailangan pa rin nating sundin. Pero yun nga, yung mga treatment, yung mga additives, yung mga cleaning, kung hindi naman kailangan at hindi naman sinabi nilang kailangan na kailangan, eh pwede nyong i-request yan na ipa-remove. Walang <laughs> problema doon mga paps. So kayo mahihiyang magsabi sa kanila. Way back then, naalala ko ano eh, ako yung nagsiset ng budget. Paps, budget ko mga 5,000 lang. Kung ano lang yung kaya niyan. Next PMS natin, yun. Sasabi ka, 5,000 lang yung budget ko. Kung ano lang yung kaya natin isabay, yun lang yung isabay natin. So ganoon naman, pwede kayo mag-set ng budget, pwede kayong magpa-email muna ng quotation. Then if ever, pwede nyo kausapin at kung ano yung pwede nilang tanggalin para mas bumaba ang inyong cost sa PMS. Pero normally, yung 40,000 kilometers, 80,000, Or 100,000 kilometers yan. Medyo mahal-mahal ng konti. Nagdodoble, nagtitriple yung payment natin. Pero yung mga 5,000, 10,000 kilometers, normal PMS lang yan. So medyo minimal lang ang gastos dyan. So yung mga paps, no, sana nakakuha kayo ng konting idea para makatipid kayo sa pagpapa-PMS sa Casa.